Hello guys! Hello sa lahat ng mga kapwa kong Pilipino na nagnanais na bumisita sa Estados Unidos na ang layunin niyo ay bumisita for tourism. So, pag-usapan natin sa video nito kung paano kumuha ng US visa. At recently nga, nakakuha ako ng US visa. So, meron akong Filipino passport, although nakatira ako dito sa Madrid, Spain. Pero kasi wala pa akong permanent resident dito. Pero meron na naman akong valid na resident permit dito sa Espanya. Ayun nga, meron tayong Filipino passport at nakakuha nga tayo ng US visa recently. So ayan. Nasaan nga ba yung US visa ko? Kasi gusto ko nang talagang pumunta sa Spain. Ayan. So, ang dami kasing details dito sa ating US visa, pero eto siya. Ayan. <laughs> So, valid to ng 10 years, no? Grabe. Ito na ata yung visa sa buong mundo na ang validity niya ay talagang sobrang tagal. So, ayan. So, anytime pwede na ako pumunta sa US para mamasyal, ganyan, para mag-tour. So, ngayon, isi-share ko sa inyo kasi alam ko naman na super hirap talaga mag-apply ng US visa bilang isang Filipino passport holder, no? Kasi ang daming requirements, kailangan ka pang magbayad, tapos parang may interview pa, tapos alam mo yun, ang dami-dami mong iniisip. So, yung effort mo, yung pera mo, yung time mo, at saka hindi mo alam kung ma-approve ka nga sa US visa. But anyway, so titignan natin isa-isa, no, yung mga gagawin natin, paano, i-share ko yung personal experience ko kung paano ako nakakuha ng US visa. So, madali lang siya. So, ayan nga guys, merong dalawang steps lang, napakasimple lang. Yung steps talaga, kung ating iisipin, parang ang hirap-hirap, pero dalawang steps lang yung pagkuha ng US visa. Una is, pumunta ka ng online, ilagay mo yung mga details mo doon, sagutin mo yung mga questions, magbayad ka. At ang pangalawa ay pumunta ka doon sa appointment mo, mag-interview ka, then wait sa visa mo. Para sa mga Pilipino na nasa Pilipinas, pumunta kayo sa website ng US Embassy sa ph.usembassy.gov. Or sa mga Pilipino na naman nandito sa Spain, Andorra, es.usembassy.gov. Kung hindi ka na sa Pilipinas or sa Spain, pwede mong i-research kung ano yung US Embassy website. So pag-usapan natin ang unang-una sa lahat, ano bang gagawin nyo sa US?
So kung ang gagawin nyo doon is for vacation or bisitahin yung mga relatives nyo or yung mga kaibigan nyo, pwede kayo mag-apply ng visa. Pwede rin for medical treatment kung meron kayong mga sakit. Pwede rin halimbawa kung meron kayong pupuntang event, in-invite kayo ng halimbawa may social gathering, pwede rin siya mag-apply doon. Kung meron daw dito amateur ng mga musical, sports, or similar events or contest, pwede rin kayo mag-apply ng tourist visa. Or enrollment in short recreational course of study, pag mag-aral kayo in short course. So, pwede kayong mag-apply ng B2 usually siya, pero pwede din ata yung combination ng B1 at saka B2. So, yun. And visa type, yun nga, B1. Non-immigrant visa siya. Ibig sabihin, gamit ng tourist visa, hindi ka pwedeng magtrabaho sa USA. Ayan. Kasi pag nahuli ka nila magtrabaho ka doon, alam mo na, di ba? May penalty po yun. So, for tourism lang siya, at saka short vacation, again, visiting with the family, at saka for medical treatment. Pero kung ikaw naman ay Pilipino at citizen ka na ng Canada at saka Bermuda, hindi mo na kailangan ng tourist visa papuntang USA. So, pwede ka nang pumunta doon agad-agad. Kailangan mo lang ng plane ticket tapos punta ka na, ganun. So, yun nga, yung tourist visa is B2 or B1 plus B2 combination. Pero yung binigay sa akin is B2. Yung iba pa lang type ng visa nila sa US, yung B1 is yun ang for business only. Kung mamamasyal ka lang naman, syempre hindi naman B1 yung applyan mo, B2. Ngayon guys, step 1, kailangan mong sagutin, punta ka ng online, mag-apply ka online. So meron mga questions doon like personal details. Syempre lalagay mo doon yung pangalan mo, yung address mo, contact details, ano ba, email, name of parents, ganyan, nanay tsaka tatay, siblings pa ata. Hindi ako sigurado sa siblings, hindi ko na maalala. Pero meron ata yung siblings. Tapos education information, educational information, tapos yung work, tapos yung mga bansang napuntahan mo na. Siyempre ako, nung time na nag-apply ako ng US visa, parang naka 41 countries na ata ako or 42. So nilagay ko lahat ng mga bansa na pinuntahan ko, as in talagang lahat. Kaya nung interview, tinanong yun. Tapos, kung meron kayong kasama na magbibiyahe, palagi naman meron akong kasama, so nilagay ko yung details niya. Beware pala yung mga information na ilalagay niyo dun sa online application kasi tatanungin nila yun dun sa interview. Actually, tinanong nga sa akin eh, yung interview dati, very specific. Tapos ano pa yung mga nandun? Work experience or yung work history.
Personal information lang guys, super dali lang niya kung tutusin. Kasi nga yung information is, alam mong, sa'yo yung information. So kung legit or genuine naman yung purpose mo na pagpunta ng US, hindi siya ganun kahirap. Tsaka personal information lang naman. And then, magbabayad ka na din doon online. Magkano ba yung binayaran ko? $185 US dollar. Yung application ko guys, May 2024. So, $185 US dollars or 175 and 75 cents euros yung binayaran ko. As of today, September, yung equivalent niya sa Philippine peso based sa Google, 10,392 pesos. So, yun yung babayaran nyo. Remember, kung approve, edi well, thank you. Pero kung na-deny, halimbawa, yung inyong application, hindi naman siya refundable. So, alam nyo na dapat yung consequence ng pag-apply ng visa. Tapos guys, after nyo matapos yung online application, magkakaroon kayo ng isang online non-immigrant visa application or DS-160. Parang ganito siya. Ang dami kasing information dito, no? Takpan ko lang yung konti kong information. Parang siyang ganito. Ganito yung heading niya actually. Pwede nyo siyang i-download. Tapos, nandito yung picture ko. Nakikita nyo ba yung picture? Ayan. So, yan yung picture, guys. Tapos, meron siyang mga personal information dito. Dito yung mga personal information. <laughs> Sorry! Pwede bang i-blur yun? <laughs> Ang dami kasi mga personal information dito. Like, your name, date of birth, lugar de nacimiento, yun yung place of birth, nationality, passport number. So, yun yung ilalagay nyo dun, no? Sa online application. Purpose of travel, bakit nga kayo magta-travel? Tapos meron dito yung confirmation number. Ayan. Alphanumeric to. Combination ng letra at mga numbers. Tapos, magse-select pa pala kayo ng embassy dun sa online kung saan kayo malapit. So, sa Madrid, US Embassy Madrid, Consular Section, Calle Serrano 75, 28006 Madrid, Spain. So, yon sa mga taga-Spain at saka taga-Andorra. Ang tawag dito ay DS-160. Ayan. DS-160. Ayan. Hindi ito yung visa nyo, pero nandito na yung information nyo at saka yung picture. Tsaka meron siyang QR code dito.
And then, pagkatapos nun, maghanap na kayo ng appointment date. So, actually, parang nakalimutan ko na nga eh. Pupunta ata kayo dun sa isang website and then dun kayo maghahanap ng appointment date. Ayun. Yung time ko nun, parang the earliest was after 8 months or 9 months. Pero pagkatapos nun, tumingin pa rin ako ng ibang date at na-change ko naman siya. So, na-change ko siya ng 2 months. May ko ginawa yung online application and then July nakakuha na ako ng appointment. Sa ibang bansa siguro baka mas madali. Pero dito sa Spain kasi medyo matagal siya. So yun, after 2 months, actually less than 2 months, nakakuha ko. And then, magsisend, pag nakakuha na kayo ng appointment, magsisend sila ng ano, parang, ang tawag dito, recordatorio or yung nire-remind kayo, no, doon sa inyong appointment. So, nakalagay ito yung pangalan mo, tapos yung date at saka yung time ng appointment mo, yung direction ng embassy. So, yung nakalagay dito, no? Sasend nila yun sa email. Tapos, nandito yung mga information na nire-remind kayo. Ano pa ba dito? For example, ito. When attending an in-person consular interview, additional documents may be requested to establish if you are qualified for the visa. If you qualify for not attending an in-person consular interview, submit only the required documents in specifically listed on the instruction below. Meron din pala silang information sa travel.state.gov. Nandito yung halos madaming information na kailangan nyo dito. Ayan. Bago tayo pumunta doon, doon pala sa online application, kailangan din ng photo. You will upload your photo. Ano ba yung 2x2 ata to? 2x2 ata, nakalimutan ko na. 2x2 yung photo na kailangan. Okay. Tapos pala sa interview, kung halimbawa yung mag-interview is 13 and younger, hindi na daw kailangan. Generally not required. Pag 14 to 79, doon tayo belong, no? Kailangan. Tapos ang 80 above and older, hindi na rin kailangan. No? Generally, pero siguro meron mga instances na kailangan nila. So, 13 pababa, 80 pataas, generally, hindi na kailangan ng appointment. Okay. So, yun yun. Again, $185 US dun sa fee. Ayun guys, dun sa online application, ano nga ba yung mga documents na sinubmit ko? So, nag-submit ako ng passport. Itong passport ko na to, in-scan ko siya from here to here, tapos lahat ng pages. Kahit blanco siya or walang laman, kailangan pa din. Kailangan mo talaga siyang i-scan kahit na walang tatak yan, ganyan.
Okay. Yan na lang natin yung information. For example, ito, no? Wala siyang tatak, so kailangan pa rin siyang i-scan. Ayun. Tapos nag-submit din ako ng bank certificate. Yung bank certificate ko, dinownload ko lang siya online. Dito sa Spain, free siya. Unlike sa Pilipinas, kailangan mo pa atang pumunta doon sa bangko and then mag-request ka ng bank certificate. So yun lang yun. Yung bank certificate na patunay lang na ako yung may-ari ng bangko ko. Ayan. Pag sa Pilipinas, alam na nila yan. Sabihin mo, eto yung sasubmit ko sa US Embassy, so alam na nila kung anong bank certificate yun. Nag-submit din ako ng contract, employment contract, and then yung resident card ko dito. Yun lang ata, napakasimple lang as in, parang mas mahirap pa siya talagang, pag inisip mo parang hirap, pero pag nandun ka na sa process, madali lang siya. Ayun nga, online application, and then a payment, and then appointment. So yun nga, bago yung appointment ninyo, mayroon silang mga information dito na sinesend sa'yo bago sa email. At saka, pwede rin kayong pumunta dun sa travel.state.gov. Doon nandun yung mga information nila about sa US visa. Ayan. Doon sa email na isisend nila sa'yo, bago ka pumunta dun sa appointment mo, meron dito mga instruction. Ayan. Nandito yung pangalan mo, yung visa class, kung B1, B2, or B1, B2 ka. Yung DS-160, naalala nyo to, yung page na to, yung may picture ako, na meron siyang application number. Yung passport number, tapos dito meron mga QR code. Tapos sabi dito, you must appear in a person. Dapat pumunta ka doon in person. So, hindi pwedeng proxy kasi kailangan nila ng fingerprint. Tapos, ano ba ang kailangan? Tapos nandito yung address, yung time. Tapos yung mga requirements, ano yung mga dinala ko dati? So, current passport valid for travel to the United States. So, dalhin mo yung passport mo, napaka-importante yun. Number 2, passport containing, ito yung mga requirements ha, dun sa appointment na mismo. Number 2, passport containing the most recently issued US visa. Since first time ko, wala na to. I-ignore nyo na lang. Hindi na siya applicable. Pero yung iba kasi, kung halimbawa na meron silang US visa dati, yung old na US visa ninyo, kailangan nyo din siyang dalhin. Non-immigrant visa application form, yun nga, yung DS-160. Confirmation and instruction page printed from this website. Ito yung in-email nila. Actually, print ko to, pero nung time ng appointment ko, hindi na siya hinanap. 1 5 by 5 cm or 2 by 2 inches color photo. Ito nga yung picture. Na taken daw siya within the last 6 months. Tapos bibigyan kayo ng link to check kung tama ba yung photo ninyo or hindi. Kung ano yung bawal at saka kung ano yung pwede. And then, And then yung number 6 is kung menor de edad ka, dapat meron kang kasamang family or adult na family member, no? So yun lang, passport, yung DS-160 page, at saka yung photo. Tsaka ito, yung confirmation na hindi naman nila hinanap. Ayun. Okay. Ikukwento ko naman sa inyo yung experience ko during sa interview. Nung interview ako, talagang on time ako. Like 30 minutes before, nandun na ako. Sa Madrid kasi dati, mayroon ding ibang mga nakapila. Pero yung iba, ibang class or ibang type ng visa yung na-apply nila. Like student visa or parang immigrant visa, long stay visa, parang ganun ata. So, feel ko parang kokonti lang yung for tourism talaga na nag-apply doon nung time ko. And then, sa security, para siyang airport, no? Hindi naman siya super higpit, pero may pagka-formal, no? Yung entrance. So, i-check lahat. Meron yung metal detector para ma-check lahat. And then, pagka-enter ko, meron dong photo booth. Kung halimbawa nakalimutan nyo ng picture, pwede kang mag-take ng photo. Hopefully, same lang yung scenario sa ibang US Embassy. Pero sa Madrid, ganon. And then, umenter na ako ng building. Tapos, parang may receptionist doon. Ano ba yung ginawa nila? Kinuha nila yung passport ko. Tapos, binerify yung name, tsaka yung last name. Tapos, parang may print sila something na parang sticker. Tapos, dito nila nilagay sa likod ng passport. And then, nag-antay ako kasi merong konting pila, like mga 5 minutes, gano'n. Super bilis lang naman siya. And then, nung pagpasok sa loob, merong dalawang window lang na nag-assist sa akin. Kasi yung iba parang may 3 or 4 window. Parang depende siguro kung ano talaga yung purpose nyo, kung bakit kayo pumunta ng US, no? So, yung first window ko, ang naalala ko, first na parang tinanong is, ano yung purpose ng travel mo? So, sabi ko, for tourism. And then after that, nag-fingerprints na ako. Para sa fingerprints, meron atang ganito. Tapos, hindi ko na maalala fingerprints. And then after nun, super bilis, like less than 2 minutes. And then pumunta na ako dun sa second window. Ngayon dun sa second window, tinanong ata ulit kung ano yung purpose ko, tourism. Doon na nagkaroon ng series of questions. No? For what is the purpose of your travel? Tinanong pa ako kung Spanish ba or English. Sabi ko English na lang. No? So, what is the purpose of your travel? When are you planning to visit? So, nung time ko, sabi ko, hindi ko alam kung kailan kasi hindi ko in-expect na ganito kaaga yung appointment ko. Kasi yung original appointment ko, guys, is like after 9 months. Tapos, chinange ko siya and then, syempre, pag pupunta ka ng US, hindi naman pwedeng bukas pupunta ka na, no? Kasi mahal naman yung mga ticket, ganun. Tapos, hindi naman ako urgent na pupunta sa US. So, yan.
And then, mag-isa ka lang ba? Sabi ko, hindi. Tapos, tinanong na yung details ng makakasama ko, yung nationality niya, kung anong work niya, parang ganun. And then, ano pa ba yung mga questions? Kung ilang years na ako nag-stay na Madrid, anong Spain, kung ano yung ginagawa ko dito, ilang bansa na yung napuntahan ko, yun yun. Kasi yun yung nilagay ko dun sa online application ko. So sabi ko, 30 plus, eh, sa Europe lang pala yun. So 40 plus, no? Actually, bago ko sinagot, natawa nga ako kasi very specific yung question niya. Yun yung specific questions, how many country have you traveled so far? And what is the nationality of your companion? Yun, napaka-specific yun. So, just a reminder na kung ano yung siguro yung nilagay mo dun sa online application mo just to make sure na maalala mo pa siya during your interview. Kasi kung halimbawa na yung interview mo is like pagkatapos pa ng isang taon, hindi mo na maalala <laughs> kung ano yung nilagay mo dun sa online application mo. And then after nun, binigyan ako ng small paper. Ito yung small paper na binigay. So, ito, Embassy of USA in Madrid. Tapos sabi pala dito, your visa is approved. <laughs> Actually, hindi ko nga ito napansin eh. Kasi yung sinasabi ng babae is like, ano yung option mo? Ano yung gusto mong option kung paano namin maisisend or mai-return yung passport mo? So, yung una is pick up at saka yung isa is home or office delivery. Yung number 2, home or office delivery, €16 per applicant. Magkano ba yung €16? Like 600, 1,000 pesos? So, parang mahal siya. At the same time, wala naman akong ginagawa. So, pinick up ko na lang siya. So, sa mga taga-Espanya at saka Andorra, yung address kung saan nyo ipipick up, Correos Cibeles in Madrid, Paseo del Prado 1, Código Postal 28014 in Madrid. Yung mga information ko pala na sinasabi, guys, possible na magbago yan, no? From time to time. So, i-check nyo yan. And then, sabi dito, pwede kong i-track yung shipment ko sa ais.usvisa-info.com. Dito kayo mag-create din ng inyong account and pwede kayong mag-update ng delivery option. Kung halimbawa nag-change <clears throat> mind kayo, no? And then dito na rin siguro yung new, ang tawag nito, magbabayad if ever na mag-change kayo. And then pumunta ako sa address na iyon para i-pick up siya. And then before that naman, merong information kung kailan ko siya pwedeng ma-receive. So ayun yun. Okay, ano pa ba yung mga information, guys, na kailangan nyo malaman na sa tingin ko ay importante? Kung may nakalimutan ako, you can comment down below and then sasagutin na lang natin, no?
Yung friend ko naman, nag-apply siya early. So marami siya actually prepare na documents. Ako parang mga, ilan lang ba yung documents ko? 5 or 4 documents. So siya is marami siyang actually prepare, no? Nag-prepare siya ng US cover letter, yung DS-160, yung travel history, US visa application payment confirmation, yung resident visa niya sa Spain, yung mga work contract, ano pa ba dito? Yung mga credit card statement, pwede rin kayo mag-submit nun. Baka sa Pilipinas, mas kailangan nyo to. Ano pa ba? Ayun nga, ang dami niya mga ano pala dito, credit card, tsaka mga bank statement, o para mga tatlo pa nga. Insurance, nag-submit din pala siya ng insurance. Oh. Tsaka yung mga previous visa niya, oh, meron siyang India, Australia, Korea, Qatar. Ang dami niya palang mga ganyan, mga previous visa. So yun, kung meron kayong mga previous visa, pwede rin yun siyang idagdag pa. Ano pa ba yung kailangan, guys? So yun nga, baka may nakalimutan ako, no? Napaka-powerful actually ng US visa kasi kung meron kayong valid na US visa, pwede kayong pumunta sa iba't ibang mga bansa, no? Although meron na tayong mga bansa na free naman tayo as a Filipino passport holder, no? Pero additionally, meron pang mga ibang bansa na free ka kung meron kang US visa. Idadagdag ko na rin guys yung mga bansa na pwede niyong puntahan kung meron kayong US visa, no? Habang valid pa yung US visa nyo. Total 10 years naman yung validity niya if ever nabigyan kayo ng 10 years, no? Kasi yung iba, hindi ko lang alam kung lahat ba ay binibigyan ng 10 years, no? So, marami dito mga bansa. Babasahin ko na lang siya kasi hindi ko rin siya memorize, no? So, ito on top of yung mga bansa na free natin puntahan kahit na wala tayong US visa. So, kung meron tayong US visa, pwede pa kayong pumunta sa Anguilla. Eto, nandito sila sa American continent, no? Anguilla, 3 months maximum. Antigua and Barbuda, 3 months din. Sa Argentina, pwede pa pala kayo mag-apply ng electronic travel authorization. Ayan. Ay, nako. $50 US, mabayad lang kayo. Belize, maximum 30 days. Bermuda, hindi ko lang alam kung ilang days, pero pwede kayong pumunta doon for free. Canada, same thing din lang, electronic travel authorization. At least, hindi nyo na kailangan mag-apply ng another visa. Yan. Hindi ko lang alam kung free tong Canada or kung magkano kaya ang fee nito, no? Cuba, pagdating nyo doon, or Cuba, mag-apply kayo ng tourist card or yung Tarjeta del Turista.
Dominican Republic, ang maximum nila 90 days. El Salvador, pagdating nyo doon, mag-apply kayo ng tourist card, $10 US. Ganon. Guatemala, maximum niya is 90 days. Honduras, visa on arrival lang siya. Mexico, 180 days. Ayan. Nicaragua, magbabayad lang kayo ng $10 US kung tourist visa, tourist card. Panama, 90 days. Tapos, kailangan din mag-show ng sufficient funds. Hindi ko lang alam kung sa immigration, pinapakita tong sufficient funds or kung kailangan pa ba talaga nila itong sufficient funds na to. Turks and Caicos, maximum 90 days. Dito naman sa Europe at saka Asia, pwede kayo pumunta ng Albania, Armenia, visa on arrival. Bosnia and Herzegovina, maximum niya 30 days. Georgia, 90 days. North Macedonia, up to 15 days. Montenegro, up to 30 days. Turkey, e-visa lang siya. So, 30 days max. Nakalimutan ko na, may fee to, itong e-visa ng Turkey. Serbia, maximum niya is 90 days. Saudi Arabia, visa on arrival. First time ko itong marinig. Kala ko dati hindi pwede, no? Pwede pala to. Paki-check na lang yung mga information at saka yung mga information na sinasabi ko ngayon, pwede pa siya actually mabago, no? Malay nyo ma-improve. South Korea, pwede palang mag-transit doon up to 30 days. Qatar, ETA, 100 QAR, up to 30 days din siya. Pwede ka rin pumunta sa mga American territories like American Samoa, Guam, Northern Mariana Islands, Puerto Rico, pwede rin kayo pumunta. At syempre ang US Virgin Islands. So yun, on top of the free places na pwede natin puntahan pag meron tayong passport. So mas madami na ngayon kung meron kayong valid na US visa. So napaka-importante tsaka napaka-powerful ng US visa. So yun. Alam ko na halos lahat ng mga Pilipino or ng mga turista, yun talaga isa sa mga dream natin, no? Ang makapunta sa USA. So guys, yun, kung meron ako nakalimutan, comment down below. And then, kung pupunta kayo ng US, saan kayo pupunta? Ano yung mga bansa na gusto niyo bisitahin? Or ano yung mga state or mga lugar sa US na gusto niyo bisitahin? Tapos kung meron kayong mga tip, for example, pwede kayong mag-comment down sa ating comment section. Ayun. Salamat, salamat sa panonood ng aking video. Sana wala na ako masyadong nakalimutan. But anyway, yun lang yung aking personal experience. So ayun guys, and itong video pala na to para makatulong din tayo sa iba, pwede nyong i-share. At saka kung halimbawa na na-approve din yung visa ninyo, comment down below ulit. Tapos share lang kayo ng experiences nyo para hopefully mas marami pang mga turista ang makapunta soon sa USA. Kung nagustuhan nyo naman ang video ito, pakishare na lang sa ating mga community. At saka kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na din. Kung gusto mo rin ang pumunta sa UK, at nagbabalak kang mag-apply ng UK visa, meron din akong video kung paano mag-apply ng UK visa. Actually, na-approve yung UK visa ko first bago itong US visa ko. So, ilalagay ko dun sa next video yung UK visa. Nandiyan na siya. So, hanapin nyo dyan. So, maraming maraming salamat, guys. Again, this is Nathaniel and I hope I have shared something, some information na makakatulong sa inyo sa pag-apply sa inyong US visa. Hindi siya ganun kahirap. So, hopefully guys, makakuha din kayo. Maraming maraming salamat!